Good morning mga Corps T V. Kumusta po? Diyan kay F P J, F, F P J, F J Cruiser tayo ngayon. So lalabas na natin si F J Cruiser. So tapos na si F J Cruiser. Yan. Yan, lalabas po natin si F J Cruiser mga Works T V. Yan, medyo masikip lang po yung daanan po. Yan mga boss eh. Tras pa? Yan. Yan, inatras ko yung F J Cruiser ngayon ka-Works T V. Masikip. Aywa boss. Aywa. Aywa. Sweya, mungkin sweya boss. Aywa. Aywa.
Sige, sige.
Sige, isita boss. Aywa. Aywa. Bara. Kalas boss. Aywa, isita. Aywa. Syukran. Thank you, thank you very much. Yan. So mga Corps T V, tapos na to for uh, ano na, for cleaning na to. So ilalabas ko lang. Magkailangan ko mag seatbelt talaga para safety yan. F J Cruiser. Yan. twenty twenty or twenty twenty-one if not mistaken, itong sasakyan na to mga Corps T V. Drive ako. So i-road test ko muna. So kailangan road test din, din natin. So may authorization naman ako kasi may license naman. So ikot ko lang. Ganda ng steering niya. Hmm.
Yan, sumabay pa si Kuya eh. I-road test ko lang. Para yan ano na. Going sa car wash na to mga Corks T V. Yan, okay na. Shoutout sa inyo lahat yan, yan. Dadrive ako ng F J Cruiser. Ganda, luwag. Yan. Iikot ko lang ng ano. Ito, may ano din to. May lumalabas din sa ano niya. I-road test ko lang. Gandang gamitin, no? Suabe. So may tire sensor pang depekto. Kailangan iikot ko lang. Iikot ko lang mga Corks, okay na. Pwede nang ano yan. <laughs> It's okay. Okay. Priority kasi yung mga ano dito, mga empleyado. Respeto ba? Kahit saan naman lahat ng larangan. Yung ano, ah, uh, respeto ba? Uh, okay lang yan. Uh, mga ano, mga bago to. Ganda oh. Wow. Suabe ito, twenty twenty-one or twenty twenty F J Cruiser. Yan, shoutout sa mga taga Toyota. Ito. Tapos ako nagigpit ng gulong, tapos uh, yung balancing niya okay naman. So okay. Wala naman ano, uh, vibration. Okay, bago pa kasi ito eh. Pupud lang yung gulong. Ganda ng balancing niya. Oh. Tulin. So, shoutout sa inyong lahat dyan. Yan. Dito marami akong blessing na natatamasa yung pagdadrive ko. Nakaka-bless. Maganda talagang ano, marunong ka talaga mag-drive bilang uh, mekaniko. Shoutout kay Mats Mechanic dyan, tsaka kay ano, kay Master Garage yan, tsaka kay Junjun Hashtag T V yan, tsaka kay Master Lee. Shoutout sa mga kapwa mekaniko ko. Okay, priority mga ano, mga uh, ano dito, mga lokal, national yan eh. Uh, oh, punuan. Punuan ng laman. Saan natin ipaparking to mga Corks? <laughs> Si Paring Kenneth. Oh, punuan. Saan ka pupunta kaibigan? Di mo alam saan ka pupunta. Rapapampam. Ito, medyo standby standby lang mga Corks. Kasi, ito nga.
Yan, yung F J Cruiser. Saan siya pupunta? Hindi niya alam saan pupunta, mga Korks eh. Saan ka ba pupunta? Ah. Saan ka ba pupunta? Saan ka ba pupunta sa Amerika? Dito lang tayo. Dito lang tayo. Ah, may papaparking dito? Kalas! Mapiparking yan ah. Paparking ka dito? Tapos na to, oh. Puno na doon. Puno na kasi dito eh. Yun yung mag-release eh. Eh, ano, okay.